Pag tamad po kasi, hindi ka kikita. So, kailangan, lakasan mo yung loob mo. Wala kasi tayong uutangan dito sa Amerika. Wala din akong isasanla. Kaya lakasan ko ng loob at kapalan ng mukha. Yan ang capital natin dito. <laughs> Kapal ng mukha. <laughs> Okay. I haven't updated my life with you. Okay, so today's Thursday. Hindi pa tayo nakapag-vlog dahil busy pa tayo last week. Last week po, if you notice in my shorts, I attended the NASCAR event. It was a sponsor of one of the business. It's Ritchie Brothers Global. They actually purchased a suite in the NASCAR event. So, nakapag-free po tayo ng ticket. Yung ticket na yon ay sobrang mahal. 2 days event po yung NASCAR. So, yung ticket na yon is accessible ka sa lahat ng mga event doon sa Chicago. So, I think yung ticket for 2 days is more than $3,000 yata. So, parang nakalibre tayo doon. Pero disappointing kasi umulan nung Sunday. Nung umulan, medyo na-stop, na-delay po yung event. So, parang hindi maganda kasi puro yellow flag, yellow flag, walang go flag. <laughs> Hindi po nakapag go yung lahat ng mga cars. Pero it was exciting. It was my first time. Gusto ko siya. Gusto ko yung sports na yon kasi I bet on Kyle Larson. And then yung young kid from California. So parang okay yung, pero si Kyle kasi parang nabangga siya at the end, so hindi siya nanalo.
And then Christopher Bell will angle his car in. Larson, oh, Larson's in hot. Oh, he'll go windshield deep.
But I like NASCAR event.
Kyle Larson locks it down and slams into the tire barrier while racing for second here in turn 6.
I like the sports. Grabe, para silang nasa 200 miles per hour yung takbo. Nandito po tayo sa mall kung saan ako dati nagtatrabaho. I'll show you kung saan ako dati nagtrabaho. Ita-drive ko kayo doon. Yeah, 2020 po na nagtrabaho tayo ng Ashley. So, yung Ashley Home Store is siya po yung nagbigay sa atin ng chance during yung parang wala tayong pera, $0 tayo. So, Ashley po ang nagbigay sa atin ng chance para na mag-survive dito sa Amerika. Right there is the Ashley Home Store kung saan ako nagtatrabaho before. So, I'll drive you down there para alam niyo kung ano yung trabaho ko before, kung ano, gaano kalaki yung Ashley. So, umalis po tayo ng Ashley Home Store kasi they changed the management and then they changed the commission bracket. Parang humihina po yung Ashley at the time na umalis kami kasi first umalis po yung manager namin. Siya po yung talagang nag-handle ng 12 rep in the store na going strong kami for over a year. Ang mga 2 years yata going strong kami. So kumikita kami ng mga, ang laki ng mga kinikita namin kasi magaling siya mag-handle ng group. But when he left, nawala ng gana ang lahat ng mga rep. So para kami nagwatak-watak. I think I was the third one who left. Then luckily, umalis ako bago pa nag-shutdown yung system nila, para silang na-hack. So lahat ng commission income nila nawala. Then lahat ng mga sales nila nawala. So parang nag-struggle yung lahat ng rep kasi para silang naging draw money na lang ang kinikita, parang $800 na lang kinikita nila in a month. So parang hindi talaga survival. So unti-unting umalis yung mga kasamahan ko. Some of them lumipat ng ibang furniture store. Some moved to a different location. So ayan, punta tayo doon. So, aw, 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 aw. So wala silang masyadong, tawag nito, customer. Yan, dyan ako dati nagtatrabaho. So malaki, malaki yung store. Magta-drive lang tayo, pass by tayo doon. Malaki ang store. In fact, it's one of the cleanest and the nicest showroom. Pero, pag management ay wala, talagang mahirap. Naghahanap pa rin sila ng mga ano nila, oh. Naghahanap sila ng agent nila. Wala na kasi ang hirap ng pag management ang mawala, talagang talagang babagsak. Ayaw na ng mga tao. I'm working to a company, a distributor company na nagdi-deal ng mga janitorial products, maintenance products. So lahat po ng mga government entities, lahat po ng mga businesses, constructions, manufacturing, hospitals, yun po yung mga target customers natin. So, tayo po, bilang ahente, so I have already book of business. Kaso, kailangan mo ng maraming customer kasi not all customers will buy your product every month. So, although yung product na dinideal natin is consumable, consumable po siya. So, let's say gumamit sila ng brake cleaner. So, pag bumili sila ng isang 1 dozen ng brake cleaner, hindi po yan mauubos in a month. <laughs> So, kailangan natin maghanap ng iba pang customer na bibili ng brake cleaner. So, although our products are over 500 Pero not everybody are buying all of our products kasi nga medyo mahal yung produkto natin. But with the quality naman. So ang dami ko pong competitors. Chicago is one of the market na sobrang dami. I counted 21 known competitors. Pero I met, I think, maybe 5 of my competitors. Medyo mahirap mag-compete sa ibang companies that has a bigger name. So tayo is like distributor lang tayo. Although we've been 55 years in the company. 55 years na po yung company natin. Pero medyo mahirap mag-compete dahil medyo mahal ang price ko. Mahal po yung presyo ko. So, ganon. Ngayon is nasa 78 degrees tayo. So, ang ginagawa ko guys is para hindi masira yung beauty natin, maglalagay tayo ng ganito. So, kailangan natin ng Ranger's hat para yung araw is hindi masisira yung beauty natin. So, nagpapakita po ako ng mga produkto ko na pwede kong ibenta during the hot season. So, yun po yung minamarket natin. Then, maglalagay tayo ng ganito sa arm natin. Tingnan natin, hold on. Oh, kala nyo lang ha, madali yung trabaho ko ha. Kailangan po malakas mambola. Lakasan po natin yung loob natin. <laughs> Hindi po tayo bebenta pag wala po tayong ibobola sa kanila. So, while I'm going to that place, kasi road safe, they are working in the streets all the time. So, probably they're working early in the morning up to 2 or 3 o'clock in the afternoon. So, madalas po yung mga trabahante nila is nakabilad sa araw. So, kailangan po nating mag pakitang kilas pag pumunta tayo doon sa opisina nila. So, it's a referral from the mother company. Nagpunta ako kahapon sa isang branch nila. And sinabi nila sa akin na one of the branch around this area is their sister company. So, parang binili nila yung isang company. So, puntahan natin. It's 6 minutes away. Oh.
O, diba? O, yung lola niya. Ganito po yung outfit natin pag pumunta tayo doon sa customer natin. But I do have some, ito. I do have some products na pang-engganyo sa kanila. So, I call it like my novelty product. Aray ko. So, may mga knives po tayo dyan. May mga cups, may mga tumblers. So, ganun po. Sometimes, kailangan nyo silang kilitiin para bumili. So, magpapakitang kilas tayo ngayon. We'll see kung makabenta tayo. Ah, cross fingers. Okay, guys. Gagawa po tayo ng goodie bags nila. We'll see. Lalagay ko kayo dyan. So, gagawan natin sila ng bag. Yung parang sample bag na mayroong mga products inside the bag. So, ganyan. So, I'll be putting two of our gloves. So, our gloves is at 8 mil. Pagka halimbawa po yung trabante is nagtatrabaho in oil, madali po siyang mag-grip. Hindi po mag-i-slide yung kamay nila. Ano pa bang kailangan natin ibigay? So, maglalagay tayo ng cellphone stuff. So, it is a leave behind bag kasi in case na wala po yung buyer, I can leave my info. These are the products we carry. I can leave my info in the bag. And I need my business cards. Aray ko. So, I don't know where I put my business cards kasi. Patay tayo, naubusan tayo ng calling card. Okay, so magpiprint po ako ng isang flyer. Wala po akong extra. So, I have to print out para po maibigay sa kanila. So, you will see I'm printing. Okay, guys. Meron pa tayong portable printer. I'm printing some flyers para ibigay po natin doon sa customer natin.
O, diba? So, sa mga ganitong business po, you have to think outside the box para na hindi po tayo maiwan. Okay. Kailangan natin i-turn off na to. Alright. Okay. So, update. Pumasok tayo doon. Hindi nila alam na pupunta tayo. So, medyo stand off po yung tao na I think he is the head. But the maintenance company, the maintenance manager named Greg is the person that I need to talk to. So, binigyan niya tayo ng phone number. So, I'm gonna call Greg to book an appointment with him para na maipakita ko lahat ng mga produkto ko at para bumili sila sa akin. Yun ang gagawin natin. So, sometimes it takes a while para na bumili sila. You have to follow up and keep showing up para na you build relation with the buyer. Okay, pero kinuha niya yung info ko. Good thing. So, ibig sabihin, mayroong chance. Yeah, I dropped the name of the person who referred me. So, pagka mga ganyan, mga big companies, big corporations, you have to drop a name para na-entertain ka nila. Kasi pag hindi ka mag-drop name, wala, palalabasin ka. Okay, so I will, here we go. Hindi, tingnan nyo. So, pinakita sa akin yung number. I'm gonna call him right now to book an appointment. Okay? So, ayun na guys. Tumawag po tayo kay Greg since he is the boss. Wala po siya doon sa office niya. So, I had to leave a voicemail. Oh, yeah. So, uwian na po tayo. I have to go back home and pick up the girls. Meron po silang dentist appointment today. I just wanna show you my where I go. So, ito po yung path na dadaanan natin today. So, medyo mabilisan po to kasi although hindi po siya freeway, but wala po tayong stoplight most often. So medyo kahit na 45 po yung speed nila, pwede tayong tumakbo ng 60. <laughs> Pag walang pulis. Ayan, di ba ang ganda? So pag dumaan ka dito ng mga fall, makikita mo yung mga leaves na yon, yung mountain na yan, nag-change sila ng color. So yung mga ganito, yan. Negosyo, part po sila ng mga customer ko. Although it's a different company, pero mga ganyan po yung mga customer ko. Yung mga customer base ko is mga construction companies kasi meron po silang pera. Maraming pera ang construction companies. So, Yan po ang malakas natin binobola. At kadalasan po mga lalaki sila. So pagka mga ganon, hindi sila, kadalasan lalaki ang ahente. Madalang lang ang babae. So pag nakakakita sila ng sales agent na babae, they will entertain you more. At kailangan charming ka rin para na bumili sila kasi <laughs> yan po. Kailangan bubula-bulahin mo. So, minsan pagka bad mood tayo, hindi tayo makabenta kasi you are passing your mood to your customers. So, kailangan po cheerful ka pagka sales rep ka. Cheerful ka. Hindi po ako madaldal, but I'm doing this as my livelihood. So, kailangan po push natin yung sarili natin to sell. Ganyan. So, I'll see you when I get back home. Sana po, ano. So, I texted the girls earlier, hey, you should be ready. Actually, what I didn't tell you today, I hope I opened my camera when I went to the customer. So, I went to the city today to see one of my customers. They were an asphalt company as well. Nakabenta tayo doon. So, hindi tayo zero for today. Bumenta tayo today. Mostly, I am knocking doors, cold calling, para po dumami ang customer natin. Kasi the more customers we have, the more I open account, the more money will flow to my pocket. <laughs> Ganon. Hindi. So, pag tamad po kasi, hindi ka kikita. So, kailangan, lakasan mo yung loob mo. Wala kasi tayong uutangan dito sa Amerika. Wala din akong isasanla. Kaya lakasan po ng loob at kapalan ng mukha. Yan po yung capital natin dito. <laughs> Kapal ng mukha. <laughs> Okay. So, nag-respond na yung mga bata. They say that they are ready. So, hindi na ako papasok ng bahay. Sabihin ko na lang sa kanila, jump off. Ganon. Hopefully, magpapakita si Laika sa camera. Kasi, mostly, she doesn't show her face since na nag-withdraw siya in social media. Ayaw niya nang ipakita yung mukha niya. Alright, I'll see you soon. Malapit na tayo sa bahay. Uwian na talaga. So tomorrow it's Friday. Meron tayong appointment tomorrow. So hopefully, bibili sila ng maramihan. Yun lang pong kailangan natin tomorrow. And I'm done for the week. Then, simula na naman tayo ng another week. So, di ba ang ganda ng neighborhood namin? Oh, kala mo sa amin, ano? <laughs> Hindi pala.
Ayan, yung bahay na irerentahan natin. Hi, Zoe. Ouch. Hi, Zoe. Where is she? Go, Poof. Let's get out. What the heck? Okay, andito na kami sa doktor. Ayaw pa pumasok ng tatlo. Ito po yung dentist ng mga bata. Let's get some grocery for tonight. Oh. Kala niyo mura. $6. So, kuha tayo ng salad. Mamahal na mga bilihin, sobra.
You have to find some candy. Ito, hanap tayo ng chocolates. Chocolates. Grabe ang mahal. Isang toneladang ice cream. Uwi tayo mamaya. Magluto tayo. I'll see you tomorrow. Bye.